Solid to, brand new. Maganda yan.
Boss J, wala na ba iba?
Ayaw mo yan?
Parang hindi ko kursunada ito.
Ba, meron ka na yan.
Meron na ako natin dahil marami na ako.
Marami ka nang nakuha.
Wala na ba iba, Boss J?
Wala na. Eh.
Wala akong mapili dyan, Boss J.
Wala ka mapili. Eh, paano ba gagawin natin?
Uh, Boss J, eh, malayo pa.
Uy, mukhang iba yung balak mo dyan ah.
Ano ba?
May dumating akong ano eh.
Hindi.
May dumating ako stock eh.
Oo nga, Boss J.
Mukhang balak mong buksan yung stock ko ah.
Hindi ba obra, Boss J, pagbukas mo ako ng isang bundle para may ma, baka nang may mapili ako dyan.
Ano kasi yan eh, para sa mga kainsan ko na malalakas kumuha. Willing ka bang kumuha mga sampung piraso?
Willing ako, Boss J. Basta nakapili ako, kahit sampung piraso, kukunin ko lahat.
Sige. Basta lowest ten.
Lowest ten.
Lowest ten. Ang presyo niyan, isang libo pataas.
Eh, hindi ba, Boss J, sa lowest ten, sabi mo, may discount ang konti.
Oh.
At may free na isa.
Oh, meron. <laughs> Meron, sige, sige, sige. Okay, bibigyan tayo libre pag marami ka nakuha. Eh, so, ikaw na magbukas dahil may ginagawa ko dito. Magla-live selling pa ako eh. Eh, papaubaya ko na sa'yo dyan. Oh, sige, pag uh, buksan mo na yan.
Iba talaga si Boss J.
Papa, papaubaya ko na sa'yo yan.
O, ito na, kapili na ako mga kainsan ito. Pare, isa, dalawa, tatlo. Ayan, Levi's. Apat, lima, anim, pito. Ito pa, pangwalo. Yan. Ito, sampo. Boss J, nakapili na ako, sampo.
Lalabas ako. Wow.
Ayan, sampo.
Asa napili mo?
Ayan, kaya, ayan, Boss J. Sampo. Mga Levi's.
Ang galing mo talaga mamili ah.
Bayaw naman, ako nagbu pinagbukas mo ako, di siyempre pipili.
Na, kaya ayokong pinabubuksan sa customer, napipili agad yung mga ganda eh.
Dito lang kasi.
Tapos hindi ko pa na i-assort yung mga mamahalin.
Dito lang kayo.
Eto, maganda nga ito, five four one. five eleven! Ah, okay lang sa ito, may kupas.
Oh, okay na yan. Ah.
Buti na lang, hindi madiwara ito.
Ayan, ito na yan.
Ay, maganda yan!
Ba, ito nga, Boss J.
Ano ba, magtitinda ka ba? Panggamit mo lang, napakarami naman.
Eh, hindi, panggamit tayo. Alam mo naman kasi tayo, araw-araw, umalis tayo ng bahay, may nasikaso tayo.
Eh, ito, the best.
Eh, kailangan kasi araw-araw, medyo kay gamit natin pantalon yan.
Army G.
Ganda ang kulay, ganda niya.
Hanggang ito na lang ililibre ko sa'yo. one, two, three. Oh, tama, ay pa lumabay.
Okay na lang.
four, five. Uy, nakadali ka pang five oh one ah.
five oh one.
six. Etong mga nabili mo na to, pag may dollar sa loob yan, sa'yo na yan.
Swerte ko, Boss J.
Oo, seven,
Nung kasi meron akong binili sa'yo, nakakuha ko ng dollars eh, sa bulsa.
eight, nine, ten. Kala ko ba sampu lang?
Ay, Mega Black. O, sampu lang. Eh, pang labi.
O ede, ang, ang promo ko kasi buy five get one free.
Hindi, libre.
So, dalawa libre mo.
Oo, oo. Hindi, ito, ito. Isama mo na ito.
Oo, sige, dalawa libre mo. Eto, pipray ko na lang to kasi medyo madumi naman.
Yeah. Oo.
Ikaw na lang maglalaba. So, bali twelve yan, twelve pieces.
Oo.
So, ito boss, bali sampu ito, ten K.
Sampu yan.
Tapos, may libre ka pang dalawa.
Binigyan mo ako ng libre. Mm.
Gaano kasarap mamili dito.
Abay, talagang dito lang sa Coleens, saan ka pa? Kaya nga dito ako bibili.
ten K lang, boss.
ten K.
Hmm, ten K.
Sige, walang problema. Hindi ba over nine K lang?
Eh, boss, mura na yan, boss.
Oh, sige, okay, okay.
May libre ka na, boss.
Oh, Boss J. Thank you.
Boss Chiki, pakilagay mo, boss, sa kaha. Ay, galit pa yung boss natin. Mukhang di pa masaya. So yun, napaka sobrang dami nakuha ni sir. Naka twelve pieces. So pinalibre ko na ng dalawa. Salamat sa pagpakyaw.
Matagal na panahon na yan. Bayo, bayo.
Basta better ba?
Ere, ere ko sa Coleens.
Pasabi ko ako pa. Papasa na ba?
Ay, nabili na naman sa Coleens. Talaga ako talaga.